Halos 5 milyong botante natanggal sa voters list ng COMELEC, hinikayat po na magpa-reactivate para makaboto sa 2025 midterm elections. Hinikayat ng Commission on Elections ang mga naalis na pangalan sa voters list na muling magpa-reactivate upang makaboto sa 2025 midterm election. Base sa datos ng COMELEC, umabot sa 4,903,415 ang deactivated voters kung saan 4,898,744 ay bigong makaboto ng dalawang magkasunod na eleksyon. Habang nasa 1,003 naman ang botante na natanggal sa listahan dahil hindi ma-validate ang record ng mga ito, habang nasa 3,663 naman ang na-deactivate sa ilalim ng kategoryang Excluded per Court Order. Sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia, ang halos 5 milyong nawala sa listahan ay maaaring mag-reactivate ng kanilang status sa poll body sa pamamagitan ng online ng komisyon. Bisitahin lamang po ang kanilang website at i-download ang Voters Registration Form o CEF-1 para sagutan ang mga hinihiling na impormasyon tulad na lamang ng iyong active email address at contact number. I-scan ang CEF-1 form at valid ID at isumite ito sa official email address ng Office of the Election Officer sa inyong lugar na makikita po sa www.comelec.gov.ph. Ang Office of the Election Officer ay patuloy na tatanggap ng aplikasyon hanggang September 7, 2024. Pinaalala din ng COMELEC na maaari lamang i-avail ang online filing ng application for reactivation kung kumpleto ang iyong biometrics sa opisina ng election officer sa inyong lugar. Kung hindi po kumpleto ang biometrics, kailangan personal na mag-file ng application sa OEA, OEO o Satellite Mall Registration Sites. Inihayag din ni Garcia na maaari ring pumunta sa mga pinakamalapit na local election offices upang muling magpatala. Dagdag pa ng opisyal, hanggang September 30 na lamang ang deadline ng pagpaparehistro mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon sa alinmang tanggapan ng COMELEC sa buong bansa.